Isang tao na may sakit. Amen? Hallelujah. Yung taong na may sakit at sinabihan ni Jesus that your sin has been forgiven. God bless you po, Ma'am Rosalinda. Thank you po. All glory be to Jesus. Amen? God bless you, Ma'am Charis. No? Si Ma'am Charis, God bless you po. Again, sumasakit po, hindi ako nakatulog, naiyak ako. Don't worry, Ma'am Charis, God bless you po. Yung anointing oil po, pwede nyo po yung imumog, pwede nyo pong i-goggle sa inyong mga, no, sa loob ng iyong ano, yung bibig po. Yan. Kasi yung anointing oil po, wala po yung mga chemicals. Amen? Ang nandun lang po ay power ni Lord. So, kung ipahid nyo man, kung saan, don't worry po as long as nag-believe kayo ni Lord. Kung saan yung masakit, ipahid nyo doon. Amen? Pwede din yun kung sumasakit yung tainga nyo, pwede nyo din lagyan. Amen? Kung sa bibig, pwede nyo pong lagyan doon. Amen? Hallelujah. Nothing is impossible with God. Don't worry because as long as we will continue God, God will continue po ang pagpapagaling sa atin. Amen? Hallelujah. Praise God. Amen? God bless you. God bless you po. Kasi si Satanas po ay napakabad. The more po na ikaw ay nagsiserve kay Lord, no? Lalo po na na-in love si Lord sa iyo. Amen? Kapag na-in love si Lord sa iyo, the more si Satanas po gusto niyang i-confuse ka. Amen? Gusto kang iwawala ni Satanas kay Lord, but be strong. Amen? Hallelujah. God bless you po, Ma'am Rosalinda. Mark Joshua, God bless you po, brother. God bless you, Ma'am Jima. God bless you po. Amen? Hallelujah. So, God bless you. Apostle Paul will pray for it. Ma'am Jima, God bless you po. Amen? Ma'am Jeremy, God bless you po. Blessed morning. So, the more po na malapit ka ng pagalingin ni Lord, maramdaman mo na parang nag-worst yung sakit na naramdaman mo. Parang sa tingin niyo po is parang walang kagalingan. Kasi yun ang gustong ipaabot ni Satanas sa inyo, pero hindi yan totoo. Amen? Continue to serve God. Continue to believe in God. Kasi nung mas lalong naramdaman mo yung kirot, mas naramdaman mo yung sakit, it means you are very near na po na pagalingin ni Lord totally. Amen? God bless you po, Sir Ruel. Amen? So, hallelujah. Amen? Kasi may ginawa talaga si Lord sa buhay natin. Amen? Good morning po. Salamat po kay Lord. Napasok na anak ko. Naka Ginhawa sa ubo niya, ma'am. Wow! God bless you po, Ma'am Gloria. Thank you po. God bless you. Oh, glory be to Jesus. God bless you po, Ma'am Sarlene. God bless you po. Blessed morning. So, sa lahat po ng gustong matawagan, mag-message lang kayo sa Jesus Loves Me. Nandyan po sa pinakababa, no? Yung Jesus Loves Me na black and white po na profile, makikita niyo po doon. Amen? Kasi yung programang ito, hindi lang po sa mga kagalingan, sa mga sakit, but everything. Amen? Lahat po, may problema sa pamilya, problema sa anak, sa asawa, kahit anong klaseng problema po. Amen? Hallelujah, no? Idudulog natin yon sa Diyos. Tatawag si Apostle Paul sa Diyos, and surely God will answer your prayers. Amen? Kailangan lang po natin ng continuity. Kailangan lang po natin na magpatuloy. No? Huwag pong off and on. Hindi kay naniniwala ka kahapon, pag ngayon, nagdududa ka na naman. Nagdududa ka ngayon, pag kinabukasan, no? Naniniwala ka naman. Tuloy-tuloy po tayo. Huwag tayong magpadala kay Satan. Kasi Satan is a liar. Yung Diyos po natin hindi sinungaling, but si Satanas yung sinungaling. Amen? Diba? Tingnan nyo nga, panahon ni Adan and Eve. Sabi ni Lord, yung kahoy na to, yung bunga sa kahoy na to, no, wag niyo pong, wag niyong hahawakan. Amen? Wag niyong kakainin. Ang dami-dami po ng mga prutas doon na masasarap. Amen? Ang dami-dami po mga puno doon na maraming mga klase-klaseng bunga. Pero yung isa, huwag niyong kakainin. Amen? Kasi sabi ni Lord, pagkakainin mo yan, kayo po ay magkakasala. Amen? Pero anong sinabi ni Satan? Sabi ni Satan kay Eva na, kumain ka. Sabi ni Eva, hindi, hindi daw pwede. Sabi ni Jesus eh. Sabi ni Lord na hindi ako kakain. Hindi kami kakain yan. Hindi pwede yang itatouch. No? Pero sabi ni Satan, huwag kang maniwala kay God. Ganun naman talaga si God eh. Ako nga, no? Pinagsinungalingan niya. Ikaw pa kaya? Kasi ayaw niya na kumain ka kasi ayaw niya na magiging Diyos ka na katulad niya. Yun ang sabi ni Satan. Sabi niya, kung kakainin mo yan, magiging Diyos ka. Amen? Ang tanong mga kapatid, sa pagkain ni Eva at ni Adan, nagiging Diyos ba sila? Hindi, kasi sinungaling si Satanas. Amen? Kaya huwag kayong mapaniwala sa mga taong nagsasabi sa iyo about negative. Amen? Na hindi po mabuti na makaka-discourage sa inyo. Continue po. Amen? Continue po tayo. Patuloy po tayo. Amen? Because God knows the best for us. Amen? Sa atin lang, gawin lang natin is maniwala tayo kay Lord because according to the Word of God, if you believe, you will receive. Amen?
Pag niniwala tayo, ibibigay ni Lord yun. Amen? And we must continue to call and to draw closer to God. Kailangan po magpatuloy tayo na lapit sa Kanya, patuloy po tayo sa pagtawag sa Kanya, patuloy po tayong pagtatrust sa Kanya. Amen? Hallelujah. Amen? Kahit ano man yung kasinungalingan ni Satan along the way, just ignore Satan. Amen? Ignore mo lang. Huwag mo siyang pansinin. Amen? Sasabihin ni Satan sa'yo, huwag kang magpauto, hindi totoo yan. Amen? Pero huwag kang magpaniwala kay Satanas. Continue. In Jesus' name, I believe na pagagalingin ako ni Lord. Amen? Hallelujah po. God bless you po, Ma'am Jima. Don't worry po. Amen? No, according to the word of God, huwag kang mag-alala. Amen? No, do not be worried. Do not be anxious. Amen? Because dahil po si Lord po, no, ang answers ng ating mga prayers. Si Lord po ang mag-provide ng ating mga pangangailangan. Si Lord po ang siyang gagawa ng paraan sa iyo. Amen? Kaya do not be worried. Amen, ma? Hallelujah. We just need to do our best. Sa atin lang kasi mga kapatid, kailangan lang talaga natin gawin yung pinaka-best natin kay Lord. Amen? Best. God bless you, Ma'am Belen. Amen? Kailangan po talaga natin magpatuloy, patuloy na lalapit, na lalapit kay God, patuloy sa pagta-trust ni Lord. No? Patuloy po, patuloy lang po, patuloy lang. Huwag kayong aatras. Kasi sabi nga sa word ni Lord, pray without ceasing. Amen? At yung message yesterday na isinishare ko sa inyo about Naaman, tingnan niyo po mga kapatid. How many times po siya pinaligo ni Lord, no? Through his servant po na si Prophet Elisha. Amen? God bless you po, Ma'am Charis. God bless you. Don't worry po. Amen? Hallelujah. Pagalingin ka ni Lord. Just relax and give everything to God. Amen? Hallelujah. Hallelujah. So, i-ano nyo po, ilista nyo po si Ma'am Charis for calling. Amen? Hallelujah. So, ganun mga kapatid, kailangan lang po talaga natin, no, gawin, no? Kasi si Naaman, how many times siyang pinaligo ni Lord sa pamagitan ng alagad ng Diyos or servant ni Lord na si Prophet Elisha? 7 times, hindi lang one time. Amen? How many times po na nag-attend kayo sa programang ito? How many times po na si Apostle Paul ay nagpe-pray sa inyo? Aabot na ba ng 7 times? Amen? Hallelujah. Amen? Nakaabot na ba tayo sa 7 times, mga kapatid? I think wala pa. Wala pang tao na tinawagan ni Apostle Paul na always. Amen? Pero, continue to trust God. Amen? Because there's a certain day po na Na pagalingin ka ni Lord at mawawala lahat ng mga sakit na naramdaman mo at pagalingin ka ni Lord totally. Amen? Hallelujah. Amen? So, ganun mga kapatid. Ma'am Jima, nailista na ba si Ma'am Jima Malabarbas? Nakakonect na siya sa Jesus Loves Me? Okay. Hallelujah. God bless you po, Ma'am Lilia. God bless you po. Trust lang po tayo kay Lord. Amen? Hallelujah. Trust lang po tayo kay Lord kasi naranasan namin ng ganun mga kapatid. Tayong lahat po nakaranas ng problema. Tayong lahat po nakaranas ng mga sabihin mo pananakit ng katawan, sabihin mo may karamdaman. I think all of us. Sinabi ni Apostle sa inyo that na-experience niya yun noon. Amen? Kasi yung katawan natin is not bakal. Amen? God bless you, Dr. Mary, God bless you. Yung katawan natin, no, napaka-soft. Amen? Madaling maapektahan sa kahit anumang mga climate o whatsoever, yung mga food o iniinom natin. Amen? But nothing is impossible with God. Amen. Hallelujah. Amen? Na-remember ko po yung testimony ni Apostle Paul, no, na nung pumunta siya sa hospital. Amen? Hallelujah. At sabi ng doktor na kailangan siyang i-admit. Amen? Anong ginawa niya? No? Yung report po ng doctor. Amen? Pinunit niya, nang pinunit niya, nang pinunit niya, at sabi niya, si Jesus ang makapagpagaling sa akin. Kaya umuwi siya. Amen? At by God's glory and by God's power, amen? Umuwi siya, kapatid, at pinagaling siya ni Lord. Amen? Ma'am Lilia Sangalan, nakaano na ba? Nakalista na? Please, paki-follow up po si Ma'am. Gusto po niyang magpatawag. Ma'am Lilia Sangalan Malida. God bless you. So, Ma'am, message po kayo sa Jesus Loves Me. Nasa pinakaibaba po. Amen? Si Ma'am Marie Ann Dakanay. God bless you po. Blessed morning, Ma'am Emily. God bless you. Naka, ano na ba siya? Ma'am Mary Ann? Wala pa? Mag-message, na-accept na? Mag-message kayo sa Jesus Loves Me para matawagan po kayo. Ma'am Mary Ann Daganay ba yun? Mag-message kayo sa Jesus Loves Me. Nandyan po sa pinakaibaba. I-click nyo lang yung profile po at makita nyo yung word na message at magme-message kayo doon. Amen? Hallelujah. Amen? Kaya po, wala talagang imposible kay Lord. Amen? Walang imposible kay Lord. Na-remember ko yung kakilala namin mga kapatid na na-stroke siya.
Nung pag-stroke niya, no? Siyempre, sino namang hindi mabibigla? Sino namang hindi matatakot? God bless you, great woman of God, Pastora Glorify. Please kindly share this video. So, dahil kilala namin siya, amen? So, tinawagan kami na na-stroke yung kapatid niya at dinala sa hospital. At kami naman, kasi we love that brother, amen? So, we love that family. So, pumunta kami sa hospital. Nung pumunta kami sa hospital, kapatid, ang sabi po ng kapatid niya, wala kaming pera pangbayad sa hospital. Amen? Yun ang lumabas sa bibig ng kanyang kapatid. So, pinag-pray ni Apostle Paul. Before po, kasi half of the body po yung naapektahan niya. Amen? Mostly po sa mga mild stroke. Amen? So, half body yung naapektahan. Hindi niya maigalaw, no? Yung affected na body po. Pero after the prayer, naigalaw niya at tumayo. Amen? At yung nurse, yung mga nurse doon, natakot. Huwag niyo pong gawin yun kasi ano, hindi po yan mabuti, hindi po yan mabuti. Kailangan nakahiga lang siya. Pero naigalaw niya, naigalaw niya, naigalaw niya yung body niya, nakalakad siya ulit. No? And then after that, mga kapatid, tinanong namin yung na-stroke. Anong gusto mo? Mag-hospital ka or umuwi ka? Amen? Dahil nga, wala din silang sapat na pera. Amen? At tinanong din namin yung kapatid niya, anong gusto mo? Ma-admit siya dito or uuwi siya? Ang sagot nila is, uuwi kami. <laughs> Amen? Kaya mga kapatid, the same day, no? The same day na na-stroke siya, no? Na hindi nagagalaw yung mga, ano niya, yung half body niya. Pagkatapos ng prayer, gumalaw at nakatayo siya ulit, kaya umuwi kami. Amen? Hallelujah. So, ganun po ang nangyari, mga kapatid. Amen? Dahil po sa faith. Amen? Dahil sa faith. Especially kung kulang ka sa salapi, kulang ka ng money, no, ng pera para pang doktor. Kasi pag sabihin mo na magpa-admit ka, kahit na ano pa yan, kahit na public hospital, may kailangan ka ring bayaran. Amen? Hallelujah. At kailangan bumili mo ng mga gamot, may mga kailangan na bilhin. Ganun talaga, hindi talaga na sasabihin mo na public hospital, wala akong babayaran. Meron talagang babayaran. Amen? Hallelujah. So kaya mga kapatid, sa ating pong buhay, trust God. Amen? Trust God. Sinabi ko sa inyo, nakaranas ako ng grabing sakit. But I never told them na magpa-hospital ako.
Amen. God bless you, Sir Hernan. God bless you, Ma'am Jane. God bless you, Mama Reliza. God bless you po. Please, kindly share this video. Amen. I just keep on trusting God. God bless you po, Pastora Trisher. God bless you. At pinagaling ako ng Diyos. Amen? One day po, may karanasan din kaming ganun. Amen, mga kapatid. Ho. May ano, kakilala din ako before, mga kapatid. Amen? Yung problema niya is bleeding. Amen? Nagbi-bleed siya. Yung grabe yung pagrigla ba? Grabe yung paglabas ng dugo. Amen? Kung lalong lalabas ang dugo, lalong manghihina. Amen? Don't worry po, Ma'am Jima. Don't worry po. God will heal you po. Amen? Hallelujah. So, ganun. So, parang wala nang ibang solusyon, dinadala namin sa hospital. Amen? Pagdating sa hospital, sabi ng doktor, kailangan po ninyo ng 5 bags, no? Para ipasok sa katawan, no? Ng kakilala namin. Amen? Kaya mga kapatid, ang problema is marami din pera pang bayad ng doktor. Maraming pera pambili ng dugo. Amen? Kaya tinanong ko siya, ano, magtiwala ka ba na bibigyan ka ni Jesus ng dugo? Sabi niya, oo. Sabi ko, o sige, let's go. Uwi na tayo. <laughs> Amen? Hallelujah. And by God's grace, mga kapatid, hindi siya na ano, siya ay gumaling. Amen? Oh, glory be to Jesus. And then po, ngayon po, wag na nating patagalin pa. Let's welcome our great daddy in the Lord, Apostle Paul.
Hallelujah. Glory be to Jesus Christ. God bless you, everybody. It's a great joy to see all these precious people online. God bless you. It's a blessed day to us all. I see your miracle coming today. God is going to do miracle in your life in the mighty name of Jesus. God bless you, Ma'am Jema. God bless you. God bless you, Ma'am Rosalinda. God bless you. It's a great joy to see you online. Ma'am Grace Mayo, God bless you. God will do it. Ma'am Sharis, God bless you. God will do it in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you. Apply Elana, God bless you. Ellie, God bless you. Wayne, <laughs> very fast the name. Letty Millionaires, God bless you. God bless you. I'm Ellie Martinez, God bless you. God bless you, Ma'am Virginia. I'm going to pray for you today by the grace of God. Sir Haman Cordia, God bless you. Nice to see you. God is doing wonder. Hallelujah. God bless you, Sarambo. God bless you. Ma'am Jima Show, God bless you. Ma'am Maris Sir Gadi, God bless you. Jesus will do wonder. God bless you, Mary, my beloved daughter. God bless you.